Magdidikit muna tayo ng uling.
Huwag mong aawayin yan.
Yan niya si Miguelito.
Ay, ano na ito?
Mag-iihaw tayo. Ganda ang apoy. Ya, lakas ng apoy. Uy, uy. Uy. Ang lakas na bigla, bigla naman lumakas. Bigla biglang nalakas. Ah, gawa ng hangin. Malakas ang hangin eh. Biglang nalakas, biglang nawawala. Nakakagulat naman itong apoy na ito. Biglang nalakas, biglang nawawala ang apoy.
Unti-unti lang muna lagay.
Kakaunti nga.
Ng... Ah, pwede isa ito sa likod.
Hindi, sa kanal.
Hindi ito.
Huwag, may plastic yan. Hindi pwedeng kalat ng mga plastic.
Ay, may ano ito, may ito ka lang isda.
Ay, kaya nga, tatanggalin yan, tinatanggal yan.
Ay siya, ikaw magtatang.
Huwag mong isasama sa mga plastic-plastic.
Ito yung ba't ano na naman na.
Hmm?
Ito'y halabos lang.
Anong halabos?
Basta, halabos na hipon.
Wow! Kasya ba dyan? Ah, kasya.
Oo, may nalabos na.
Yung steam lang, steam.
Halabos.
Halabos.
Halabos na hipon lang yun.
Wow.
Hindi pala hipon, sugpo naman pala.
Sugpo.
Halabos yun.
Yung sana yung dala natin sa dagat.
Yeah.
Ang problema, hindi naman natuloy.
Ay kasi,
Masama ang pakiramdam ng panahon.
masama pakiramdam pa.
Ito sana ang dala natin, oh. Adobo sana.
Hindi alam, hindi. Ito papalambutin ko ng lambot na lambot sa pressure cooker. Tapos, piprito ko siya ng malutong na malutong.
Ah, piprito pa.
Yeah, pag napalambot ko ng lambot na lambot yan.
Ganun.
Tapos sasawsaw, yung pati buto, yung pati ano ay kinakain. Yung ano tawag doon? Buto, tapos sasawsaw sa suka,
Sa sausawan.
Gagawa ako ng sawsawang may sili. Ba't pupunta ka pa sa tabi ng dagat? Hanggang mamaya, pag umulan, maghain ka.
Eh, usapan na ah. Iyo, masarap.
O di, para ka na rin nasa tabing dagat habang naulan na ikay may hain doon. Gusto mo doon, doon sa labas o diyan, sa tagiliran. O, pupunta ka pa sa tabing dagat eh. Pag
Ayan na naman sa pressure cooker na yun.
sinigang na pata ng baboy na maraming gulay.
Oo. Sarap. Tayo lang ang kakain dalawa.
Yeah.
Aba, yan dami naman ang ulam natin.
Tama. Pag umulan, lagay ka ng lamesa dyan. O di kunyari ikaw ay ano, nagsaswimming.
Aba. Isipin mo na lang swimming.
Oo. Lagay mo yung hose, buksan mo yung gripo, sumahod ka doon.
Sus. Sus. Yun.
O, di ba? Halapos yan.
May litos pa.
Siyempre, may pipino yan.
Wow. May litos.
May lettuce, may pipino, may lemon, carrot, lettuce, mustasa bagang.
Mga kakulso. Litos. Ay, litos ba ito o mustasa? Ah, oo.
Yun nga lang, matigas na. Bakit matigas na siya?
Hindi pa, green pa eh.
Yan.
Pag yung madilaw na, yun na daw ang matigas na. Ito ang madilaw.
Lalagyan ko yan.
Ano ba ito? Mansana? Ay, hindi.
Teka nga, kukuhanin ko nga yung aking ano.
Tatas.
Kuhanin ko lang. Teka ha, may kukunin.
Mulberry. Ah, ito, ang tawag dito. Carrots. Yun oh, umaawas na. Hinaan kong apoy. Maawas na ang sugpo.
Ilalagay ko ito mamaya, crab stick. Oh.
Saan?
Sa ano? Sa pipino.
Ah, ganun.
Sa lettuce.
Wow.
Diba? Ang sarap-sarap.
Ikaw nakain na si Bubot niyan ay. Tuwan-tuwa. Kalipot-pot ano.
Hindi pa nakain si Pupo tayo.
Lugaw pala ang kinakain.
Hoy, hindi ito kakainin lahat. Ulam natin yan isang linggo. <laughs> I-rip ko yan.
Ay, nalintisan. Akala kami ulam lahat.
<laughs> Lalagay ang sarip, ulam yan, isang linggo.
Sus, kala ko naman na ulam na natin mamaya. Isang linggo pala yan.
Hindi. Ba, hindi ka sure. Baka mamaya, paano? Tayo ay bibili ng Sunlight.
Aba?
Siyempre, may trabaho na naman bukas. Aba, ay kailangan naman ay ano.
Oh, mag-iinom.
Kailangan naman ay pahipahinga. Magluto. O, pwede na ito ano.
Sarap na niyan. Tulungan mo daw magbalat nung ano, hipon.
Ito hipon.
Ay, ano ba yan?
Crab stick.
Ang crab stick.
Lalagay sa salad. Pinupunit lang yan.
Bisa may laman ng alimasag yan. Laman ng alimas.
Oo, na may harina.
Crab stick.
Lalagay ko yan doon sa ano.
Muntik pa nahulog. Salitos. Dapat may ano yun, yung ano nga yung chicheria.
Hindi nga ako nakabili.
Yung
Hindi nga ako mamaya bibili.
sarap.
Lagay na ito sa freezer. Pang sa isang linggo ito kakainin.
Sus!
Ay! O, itago sa freezer ang hipon.
Kala ko na may ulam na namin islin mamaya.
Hindi, sa isang linggo pa yan.
Ah, niyala ko yung sabaw.
Oo, kasi sayang yung mainit. Ay, binabandi ay.
Sarap ng sabaw. May lasa ano.
Teka, papakuluan ko ng kaunti para ano kayo nangyari sa sinigang ko, okay na. Dito mo ining issue. Ano?
Ayun, saglit lang.
Oops, pata. Malambot na kaya.
Masarap yan, hindi masyadong malambot.
Wow! Wow!
Yung pagkagat mo ay na malagkit-lag, ano tawag yan, maligat-ligat.
Ilagay ang kangkong. Ilagay ang labanos na may talong.
Pangit kasi pag sobrang dami ng sabaw.
Konti lang ano.
Para lasang-lasa mo yung gulay.
Dami ng bunga ng aming tanim. Dami ng sitaw. Pwede na magtinda eh.
Ay, pagbili na lang sa akin para may aadobohin tayo araw-araw na sitaw. Siya nga. Pagbili ninyo, tapos ay pambili ng abono.
Ay, talagang ibibenta yun.
Oras ito ha, mga pinagkakatahan.
Napakarami.
Oo. Sige, pagbilihan ako. Magkano ang kilo? 20. 20?
Oo.
Kaya lang, huhugasan. Sa bagay, ito ay malinis. Ano, ito'y tanim ay.
Pwede ho naman. Yan ang pang namunga pati yung mga patula, saka ampalaya. Ang pagkakadami.
Ibibenta ninyo. Aba, pagkamahal-mahal sa palengke.
Yung gabi, ang dami ng gabi.
Yung isa pa yun.
Yung gawin ngayon, yung lain talaga.
Laing.
May mga dahon na eh.
Yun ay ibibenta.
Yun oh. Sarap ng kain niya mamaya. Mag-iihaw naman tayo ng bangus. Dito natin ilalagay ating camera. Pera huli. Inihaw na bangus.
Burlis yan ha.
Boneless na bangus.
Burlis.
Boneless.
Inihaw na bangus na burlis.
Sarap. Hindi natuloy sa dagat, ay dito na lang tayo mag-iihaw.
Piping mo na lang.
Nasa dagat tayo. Yummy, yummy, yummy. Wala ba liempo?
Ha?
Wala tayong liempo.
Wala, nakakataas ng presyo ng lempo.
Kaya nga. Bangus na lang.
Wag na muna lempo. Ano lang muna tayo.
Bangas.
Mahal ito talaga iitsa mo na sa likod.
Bangas lang muna.
Promise.
Lagi dyan.
Ha?
Tapos ilagay ang carrots. Bandang gilid. Tapos ilagay ang mamaya na natin ilalagay yung lettuce kasi basa pa. Tapos lalagyan niya ng honey. Tapos mayo.
Ang miyos motor?
Mayonnaise.
Ang miyos.
Ah. Diba? Tapos yung lettuce, ay kaya lang, hindi pa natin pwedeng ilagay kasi basa pa siya. Tsaka ayoko na maglinis ng kalat din. Ang dami naman ito. Saan ba kita?
Magpipiknik ah.
Saan? Tabing bahay.
Tabindag. Tabing bahay. Sarap. Luto na yan.
Tikman mo.
Hmm?
Kahit huwag mo na itong lagyan ng mais. Oo, gastos na gastos ay.
Sarap nga. Ay, lasang alimasag nga ano.
Huwag na natin lagyan ng mais. Ano?
Oo. Isipin mo na lang may mais.
What's happening, what's wrong? Tapos mayo. Mamaya ulit. At ilagay ko yung ano, yung lettuce. Kinuha ni Clyde ang aking sesame oil. Pero okay na ako. Honey na lang ilagay ko dyan mo. Hindi pa natin ito pwede ilagay mamaya na ito.
Ang tawag dyan?
Kani salad.
Ha? Kain ano?
Kani salad.
Kani? Kani. Sarap.